Ano mga palatandaan, Nay, na nagugutom na si Jerome?
Iiyak po siya, sir, pag hindi pa ano, kumain, iiyak siya.
So nagkakaroon lang kayo ng ulam pag lumabas magtinda kayo.
Opo, Daddy.
Ngayon di kayo nakapagtinda.
Ay, ay, hindi na. Hindi na.
Habang pinapakain niya yung kanyang anak, mga kababayan, pawis at luha ang makikita mo sa mukha ni nanay. Ano mga palatandaan, Nay, na nagugutom na si Jerome?
Iiyak po siya, sir, pag hindi pa ano, kumain, iiyak siya.
Pero hindi talaga siya makakain pag walang magsusubo.
Ay, hindi po. Sinusubuan talaga, sir.
Ano po yung ulam niya, Nay?
Gatas po.
Agatas.
Pag, pag hindi ako talaga umalis, Daddy, wala kami talaga ulam. Kaya pag ano, wala kami ulam, gatas na lang siya.
Mm. So nagkakaroon lang kayo ng ulam pag lumabas magtinda kayo.
Opo, Daddy.
Ngayon di kayo nakapagtinda, gatas ang ulam niya.
Walang gatas ang ulam niya.
Kayo po, ano ulam niyo naman?
Ano, nag-ano ko ng kan kanina, sir, yung avocado.
Mm.
Bawal kasi sa kanya yung avocado. Pag kumain po ng avocado, pantal-pantal yung katawan.
Oh.
Hmm. Yung kagatin mo. Yung kagatin mo ko. Hmm, yung kagatin ah.
Kinakagat niya yung kutsara.
Opo. Hmm.
Paano pag-iinom ng tubig, Nay?
Ito po. Hmm.
Sinisip-sip niya yan?
Opo.
Parang bata rin.
Hmm. Teka mo lang, kumakagat yung anak ko. Dalawang araw papalit ka ng ano. Kasi po kinakagat niya.
Every two days pinapalitan.
Pinapalitan ko. Sabi ko naman, ano ba naman ito? Sabi ko, Jerome. Pag, pag isob mo po yan, pag nakainom na siya, siyempre po, hindi ko naman alam kung ayaw niya o gusto pa, kinakagat na niya.
Hmm, para ma-stop.
Hmm.
Ay, ay, hindi na ah. Hindi na. Hindi mo kaiyak na hindi na lang yung pagkain niya.
Ganito kahirap mga kababayan na magkaroon ng anak na may sakit. Lalong-lalo na sa sitwasyon ni nanay nagkakaedad na. Mula sabi ni nanay, mula pagsilang ng bata hanggang nagkaedad na ng seventeen years old, sinusubuan, pinapaliguan.
Huwag kang malikot para hindi ka makikita. Kain lang kumain.
Parang baby pa rin, Nay.
Ano po, sir? Kagabi po, grabe yung iyak niya. Sabi ko, wala ka namang kinain, ulam lang saka kanin. Bakit masakit kaya yung tiyan mo? Kasi pag pagtapik ko po, parang bola.
No?
Siguro tumigil lagi yan kagabi, alas dos.
Mm.
Three times a day nasusubuan nyo, Nay.
Opo, sir. Kahit merienda po, kung ano yung merienda niya, isusubo lahat po ng pagkain niya.
Oo. Kaya, kaya mga kababayan, ngayon ko po naintindihan, ngayon ko po naunawaan kung bakit nakapagsabi si nanay sa kanyang pagod, hirap. Kaya nung una namin pagkikita ay talagang umiyak ng husto si nanay at naikwento niya yung bigat, hirap na kanyang pinagdadaanan. Hanggang ngayon mga kababayan, sakto na aming pagdating ay kanyang pakakainin ng kanyang anak. Habang pinapakain niya yung kanyang anak mga kababayan, pawis at luha ang makikita mo sa mukha ni nanay. Nananalangin parati at nag-iisip, nagtatanong, ayon kay nanay hanggang kailan daw yung kanyang paghihirap. Pero alam mo, Nay, <clears throat> hinding-hindi po natulog ang Panginoon. Laban lang tayo, Nay, no?
Opo, sir.
Huwag ka po mag-alala, Nay. Hindi rin po titigil si Daddy Frankie. Hindi po kami titigil. Magagawa ng paraan para kahit papano ay makatulong kami sa inyo.
Sabi ng mga tao po na nakakikita sa akin, matindi daw yung katawan ko. Sa kay hindi daw ako nagkakasakit. Kasi magtinda, mag-alaga, maglaba pagdating sa bahay, magluto, akin lahat.
Opo.
Sabi ko naman po, nandiyan po siguro yung Panginoon lagi nakaantabay sa akin.
Opo.
Kasi pag ako yung nas, ano, may sakit, ay wala na po sa mangyari sa kanila.
Kaloob po ng Panginoon yan, Nay. Binigyan kanya ng malakas na pangangatawan. Gaya ng yung sinabi, kung ikaw nagkasakit, paano na si tatay, paano na yung anak mo po? Pero huwag kang mag-alala, Nay. May awa po ang Diyos. Alam kong hindi natutulog ang Panginoon at alam kong gagawa at gagawa siya ng paraan. Magpo-provide siya ng mga tao para makatulong po sa inyo kahit papano. Nay, sa loob ng labimpitong taon na nagtitinda ka, wala ka pa bang ibang naisip na paraan para magkaroon ng hanap buhay na hindi na umaalis, na dito lang?
May hanap buhay dati dito sa may sari-sari store po.
Hmm.
Kaso lang po natutulog naman. Matumal. Kaya tinigil ko na po, binalik ko na yung puhunan. Kaya nag-house to house na lang po ako.
Hmm. Ano ba may binibenta mo noon, Nay?
Mas mabilis. Pag walang avocado po, mangga. Pag walang mangga,
Hindi, dati pag may tindahan ka rito sa bahay.
ano po, sari-sari store po.
Dapat, Nay, pag may tindahan ka, ang kukunin mo lang yung mga kailangan, yung mga usable ng mga tao, yung mga pangunahing pangailangan sa loob ng bahay.
Opo. Kaso lang sir matumal din talaga kasi yung mga tao 'pag araw ng Miyerkules, araw ng Linggo, pumupunta rin sa ba bayan. Kaya wala, di tayo mabuhay diyan sa sari-sari store sabi ko, sir. Kaya pinilit ko na lang humanap ng ibang pagkakakitaan.
Pero, Nay, syempre, hindi habang buhay, kaya mong maglakad.
Opo, ayan po ngayon sinasabi nila po, 'pag paano na kung hindi mo na kaya maglakad?
Opo, hindi mo na kayang magbuhat. Kaya kailangan mag-isip ka po ng ibang paraan na kahit nandito lang sa bahay, ay mayroon kang income sana.
Wala din po ta Mi minsan po nagtinda-tinda ako ng meryenda diyan, gano'n. Mga ulam, utong lutong ulam.
Hmm. Mahirap yun, Nay. Kasi masisira dapat yung ibenta mo po yung hindi nasisira.
Matumal. Hina-house to house ko rin ng mga iba 'pag 'pag dumating na yung kunwari tapos na yung pananghalian, hindi naubos. Hina-house to house ko po, gusto ko lang po hindi masayang yung puhunan.
Opo.
May kung walang-wala talaga yung tao sir, ipautang mo sabi nila, oh, bukas na lang ganito, ganito. Hmm, sige na po, pautang. Ayun. Kaya tinigil ko na po yun.
Mm.
Mahina talaga. Kaya ito lang po yung na-survive ko na trabaho, house vendor. Kahit papaano po binuhat ko yung paninda ko, basta lakad-lakad lang, mamaya po ubos na. Mayroon na akong pambili ng bigas namin kilo, may panggatas na siya.
Ano po ang gatas na ni Jerome?
Bear Brand po.
Bear Brand. Adult plus na po?
Hindi pa po.
Mauubos din po niya yan, Nay.
Opo, maubos niya sir.
Mm.
Ayusin mo na ako, ah. Kaya sabi ko 'tong dalawa kong anak sir, na sabi ko kung sakaling wala na kami ni papa mo, papa niyo, kung sino mas mauna, wag mo naman sanang pabayaan yung kapatid niyo. Sabi ko sir.
Mm.
Kaya sabi ni Jomar, sabi ko kay Jomar, "Huwag ka ba naman basta-basta mag-asawa Omar, baka mag-asawa ka, eh, kagaya lang natin naman na mahirap." Sige na nga ko, ah, ka na.
Pinangatanghalian niya yan, Nay.
Oh, hanggang tanghalian na po, kaya nagtinapay po siya kanina, sir.
Mm-mm.
Bago po pinatulog, naligo. Ano po nag-sir?
Ah, nakaligo na po siya, Nay?
Nakaligo na po.
Mm.
Jerome, kumusta ka, Jerome?
Basta ka daw.
Ha? Hello? Okay ka lang? Busog na? Wala talagang direksyon lahat ng kamay, paa, wala ano po.
Wala po, wala po.